Sir Jan Kailangan mo lang ano sir? Air shower? <laughs> Maliligo na lang ako pag-uwi Kung wala, lagay ko dito Sige sir, wala okay lang po Kasi ah, Yeah Yo. Yo? Thank you. Sir, some I Sir? sir Tower Yes, sir. Head southwest on Frontera Drive toward Dona you know Julia Vargas Avenue. Then turn right onto Dona Julia Vargas Avenue. I pick up the idea Turn right, then your destination will be on the right. Your destination is on the right. Ah, <laughs> Leoba. Okay ka na ma'am Bye bye, bye, -bye. Oh, Pupuntahan <laughs> Alas otso pa eh So natin na natin yung pasayeros natin Dito sa Sniper Park Kaso maambon Load na muna yan Maambon boss Meron tayong pasahero dito Ayan so maambon siya Ayan so ang pamasahe niya mga Turn boss right Ay 50 your yeah, we'll be Yung yeah, mababa na yun Kasi dito lang eh Ayan so kukunin na natin para maka pa makasilong tayo dun sa may ano Sa may tulay Ayan Aspire Sambo siya destination is on the left yeah we pick up Lago yeah Tawagan natin. Sampay ng dunya ata. Hello sir, Joy Ride. Hello. Hmm. Ay, pa nasa elevator na po. Bababa ah, sige sir, nandito sa may Lawson sir, ha? Lawson. Okay, sige, sige, sige. Sige, selamat. Salamat. Dennis? oh, sir. Kailan mo air shower, sir? Uh, air shower? Hindi na siguro. Sa may mismo mo ano kayo, Iglesia? Uh, okay. Okay. Oh, sir, dito na lang. Oh. Your destination is on the right. t lang sir Okay na sir, salamat sir Yan, si Simba si sir sa iglesia May NC siya So, binigyan tayo ng tip na naman 54 lang So binigyan tayo ng 70 So, malaking ano na yan Diba? 54 mo naging 70